Yo, what's up mga idol? Sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang latest estimated sahod ni Kafarmer sa kanyang YouTube channel. At pag-uusapan rin po natin mga idol ang status ng kanyang YouTube channel. Pero bago yan mga idol, kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito ay mag-subscribe ka na dahil ang channel na ito mga idol ay nag-a-upload ng YouTube estimated sahod ng sikat na YouTuber dito sa ating bansang Pilipinas. So yun mga idol, para malaman natin kung magkano ang latest estimated sahod sa YouTube ni Kafarmer ay gagamit tayo ng isang website. Ang website na ito ay ang Social Blade. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official YouTube channel insight ni Kafarmer sa Social Blade. So yun mga idol, dahil masipag mag-upload si Kafarmer sa kanyang YouTube channel ay meron na siyang 2,381 na uploads at dahil marami ang sumusuporta kay Kafarmer, meron na siyang 304,000 subscribers sa kasalukuyan. At dahil nakaka-inspire ang kanyang mga video na ina-upload sa YouTube, maraming tao ang nanonood sa kanya. Kaya meron siyang lifetime video views na nasa 107,416,670. At syempre, ang kanyang country ay Philippines. Channel type naman ay education at user created noong September 13, 2019. So yun mga idol, dito naman sa baba ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 185,580. Subscriber rank naman ay pang 1,990. Video views rank naman ay pang 122,608. County rank ay pang 688. At channel type rank naman ay pang 1,298. At dito naman sa kanyang video views for the last 30 days ay merong pumasok na 1,732,000 video views. Bumagsak ito ng 10.7% for the last 30 days. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Kafarmer noong August 3, 2023 hanggang August 16, 2023. Ay makikita natin dito ang nadagdag na subscribers, nadagdag na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
So yun mga idol, simulan natin dito sa kanyang daily average. Simula sa lowest na meron siyang 14 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 231 US dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng 1 US dollars ngayon sa Philippine peso ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang 14 US dollars sa Philippine peso ay nasa 784 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang 231 US dollars naman sa Philippine peso ay nasa 12,936 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Simula dito sa lowest na meron siyang 101 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,600 US dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang 101 US dollars sa Philippine peso ay nasa 5,656 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang 1,600 US dollars naman sa Philippine peso ay nasa 89,600 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanyang monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil si Social Blade ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 433 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 6,900 US dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang 433 US dollars sa Philippine peso ay nasa 24,248 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang 6,900 US dollars naman sa Philippine peso ay nasa 386,400 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 5,200 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 83,100 US dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang 5,200 US dollars sa Philippine peso ay nasa 291,200 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang 83,100 US dollars naman sa Philippine peso ay nasa 4,653,600 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads.